Ayan, oh. Guys, ayan po, sumakay kami dito sa, anong tawag sa sasakyan niya?
Chariot po.
Chariot. Sumakay kami papunta sa labasan kasi po mahirap yung tricycle dito. Eh kung lalakarin namin yan guys, oh, layo. Salamat naman sa mababait na driver. Anong pangalan ng driver no?
Michael po, Kabante.
<laughs>
Vlogger po kayo?
Yes.
Ano pong page niyo?
Rhoda Mix Vlog.
Ha?
Rhoda Mix Vlog.
Maria Cosinera.
Roda Mix Vlog? Kaya natin sa Facebook, YouTube.
Oo.
YouTube, saka Facebook.
Facebook at YouTube. Ganda guys, oh.
May sticker, madam.
Ay, wala.
Ay, wala akong dala.
Ha?
Wala kaming dala.
Wala akong dala ngayon.
Wala?
Wala, magkikita pa naman tayo. Doon lang naman kayo nagde-deliver.
Ito, may sticker na ko kay Sir, ano, Nelson, tapos kay Gab.
Ah,
Sa'yo na
Sir Gab.
oo.
yan. Lagi naman kami doon.
Oo.
Oo, lagi kami nandun. Huwag kang mag-alala.
Yung kay Mr. J, ako nakakahingi.
Sige.
Sige, sige.
Dadala ko pagpunta ko dyan ha. Dadala kami.
Oo, te.
Ganda guys, oh. Saan kayo nag-deliver ng ano?
Ha?
Kay Sir Gab kayo nag-deliver?
Hindi po, bukas kami ma-deliver doon.
Ah, bukas kay Sir Gab.
Grabe ang daan nga. Malubog ang gulong.
Kaya nga no. Ulan kasi ng ulan.
Maganda sana kung nauna yung kalsada niyang pinagawa.
Malapit na mag-ani dito. Ganda ng view guys. <laughs> Ay, sa akin pala nakatutok. Nakatutok ako sa daan. Diba? Ganda guys ng view. Kaya enjoy sa mga. Ay, sombrero.
Malayo talaga dito kung wala akong ano.
Maria, kunin mo daw. Sa likod ko. Kaya ba? Dito. Ato sa buhok ko lang. Yun. Thank you. Lumipad guys yung aking sombrero. Eh, may hawak akong tubig. Bakit ka nakabitaw? Saan ang hardware niyo?
Ay, wala po kami hardware, ano lang. Haloblakan lang.
Ay, saan pala?
Dito sa Greenland.
O, di dito lang kami ha.
Subdivision.
Mag-aabang kami ng tricycle. Sa may... Oo, dito lang kami. Kasi papunta kaming Magang.
Ah, saan po kayo nawi?
Oo.
Magang.
Magang?
Oo.
Oo.
Eh, kanina galing na kami dun sa Magang.
Sa Alpine.
Ay, sa Alpine.
Oo.
Oo, nakadeliver din kami dun.
Ayan, thank you so much.
Thank you. Salamat. O, kaway-kaway muna kayo.
Yan.
<laughs> Wait lang ha, bababa kami.
Kaya mo?
Anong page niyo po?
Rhoda Mix Vlog.
Rhoda Mix Vlog, Maria Cosinera.
Rhoda Mix Vlog.
Oo.
Thank you.
Shout out po kay, ano ba?
Rhoda Mix
Rhoda.
Rhoda Mix Vlog, saka
Vlog.
Maria Cosinera.
Maria Cosinera.
Maria Cosinera. <laughs> Shout out po. Sige po, bye-bye.
Thank you.
Sige, salamat.
Paano po kayo, madam?
Tara na siya.
Actually guys, hindi naman mahirap sumakay kasi maraming nagpapasakay dahil kilala na mga vlogger ang nagpapatayo doon ng bahay. Diba? Bait nila.
Tawid tayo down.
Parang.